Hi guys! To this video, papakita ko sa inyo kasi yung daily routine ko. Since hindi na kasi ako lumalabas sa bahay, dito lang ako. Wala na ako maisip na content. Kundi ganito na lang yung araw-araw kong ginagawa. Ano, magtitimpla muna ako ng kape guys. Ayun. Kalahati lang yung nilagay ko dyan ng Nescafe kasi para sa susunod, bukas pa yung kalahati para tipid. Tipid ang person kasi wala nang allowance. Wala nang pambili ng pagkain. Kaya ganyan. Matuto tayong makontento kung nang meron na tayo guys. Huwag na nating pangarap na masarap pagkain. Kasi wala naman akong trabaho. Paano ako makakain ng masarap? Dito lang naman ako sa bahay, nakatambay muna. Kaya kung ano na lang meron dito, yun na lang ulamin ko. Yun. Soy, toyo guys, yung ulam ko. Ulam tayo ng toyo at saka mantika. Ayan. Back to, ano, nung bata pa ako. Parang bata pa lang. Dati nung maliit pa ako, kumakain din kami ng ganito sa probinsya. Toyo at mantika ulam. Diba? Isipin mo na lang na may kanin. Yun yung mahalaga. Huwag na natin pangarap na masarap ulam natin. Yun, mix-mix mo na lang siya. Ayan, sarap naman siya. Ngayon lang ako nakakaulam ulit ng ganyan. Masarap siya. Lalo-lalo na pag may kape. Okay na yan. Kaysa sa walang-wala talaga. Importante sa akin kasi may kanin. Hirap ng buhay talaga guys pag wala kang trabaho. Wala kang maka- mapagkuhanan ng pang-araw-araw mong pangangailangan. Lalong-lalo na sa pagkain. Kaya tiyaga na lang ako guys kung anong meron. Kasi ganito, meron sana akong one hundred fifty pesos yung natira. Yun na lang sana pambili ko noodles, itlog, or sardinas. Yun naman kasi yung mamura bilhin eh. Yun sana yung allowance ko ng pagkain. Kasi may bigas pa naman ako. Kaso yung pamangkin ko, Ano, forty days kasi ng papa niya ngayon, so wala siyang pamasahe. Naawa naman ako sa kanya kasi nararamdaman ko kung gaano kahirap pag walang pera. Kaya yung naisip ko, binigay ko na lang sa kanya yung one hundred fifty pesos ko. Instead na ipambili ko ng ulam ko, mas pinili ko pa siyang matulungan para makauwi siya sa kanila. Madalaw niya yung papa niya kasi nga forty days niya. Ayun guys, kaya tiis ako dito ngayon, walang maulam. Bukas, isangag ko na lang yung kanin kasi may natira pa, ayaw kong magsayang. Kasi nga, mahirap ang buhay. Kaya walang nasasayang kahit ayun no, linis-linis na ng pinggan. Ganyan talaga ako kumakain guys. Hindi ako nagsasayang ng pagkain. Kasi mahirap lang ang buhay. Kaya yun, umuwi na yung pamangkin ko dun sa kanila. Kaya ako ngayon, wala nang ulam. Pero okay lang sa akin guys. Importante may kanin naman ako, may bigas, tsaka may toyo, mantika. Yun lang. Ang importante may kape din. Kahit papano, kaya tinitipid ko na rin yung kape ko guys. Tagkalahati lang yung stick iniinom ko para yung isang stick, isang araw ko yan kasi twice ako umiinom, umaga at saka gabi. Ginawa ko kasing pang-ulam, parang pangtulak na rin siya. Kasi wala nga akong sabaw na kinakain, wala akong ulam na sabaw. Kaya kape na lang ako kumukuha ng sabaw. Masarap naman siya. Feel ko pag nag-ano, may kape ako, feel ko nabubusog ako kahit ganun yung ulam ko. Tiis-tiis lang talaga ako guys. Hirap kasing mag-isa. Walang hanap buhay. Malay mo, darating ang araw, may awa ang Diyos. Sabi nga nila, God will provide. Pero iniisip ko, paano naman ako ipo-provide ni God? Eh wala naman akong work. Dito lang ako sa bahay, nakaupo, nagsi-cellphone. Kaya nagdasal na lang ako na balang araw, makaraos din ako. Ganito talaga ang buhay. Hindi araw-araw sasarap at masasaya. Merong araw talaga pagdadaanan mo ang hirap. Pero ang importante sa akin, malusog ako. Yun lang, masaya na ako dun. Di na bali wala tayong pera. Importante, malusog.
Ayun guys. Ubusin ko muna yung kape ko. Medyo mainit kasi. Kaya, tiis-tiis na lang. Manalig lang sa Diyos. Balang araw, makaraos din ako. Hindi lang ako mawala ng pag-asa. Sanay naman akong ganito guys. Tanggap ko naman, mahirap lang kami kasi. Ayoko din naman kasi umaasa sa mga kapatid ko. Kaya, kontento na lang ako ganito guys. Importante, may, may pagkain. Yun guys. Salamat sa inyo at huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-share nyo na lang guys. Maraming salamat. God bless.